Welcome back to my channel. So magluluto po tayo ng pork adobo. So yan, kung nakikita niyo sa inyong harapan, yan po yung ating mga ingredients. Ang ating first ingredients, yung ating pork. So kinat ko na siya ng adobo cut. So yan. So next nating ingredients ay meron tayong saba na hinog. So sa lalagyan na natin yung ating adobo. And then meron din tayong patatas. Siyempre hindi mawawala yung ating panggisa na meron tayong onion and then garlic. Guys, lalagyan din po natin ng labuyo para medyo may kaunting anghang at tapang yung ating adobong pork. Then guys, lalagyan din natin ng paminta and then yung dahon ng laurel. Siyempre, yung ating pampalasa, yung ating magic sarap. Siyempre guys, hindi makukumpleto yung ating pork adobo kung walang soy sauce. Yung ating toyo, ang ating brand na gagamitin ay yung Silver Swan at saka yung ating sukang puti ay yung ating Silver Swan brand. So yan guys, ang ating mga sangkap. So guys, yan ang ating kumpletong ingredients. So meron din tayong kasama sa ating ingredients, yung ating cooking oil. Ayan guys, tara, umpisahan na natin magluto sa ating munting kusina. So guys, lalagyan na natin ng cooking oil. Painitan lang natin yung ating pan. So ilalagay na natin yung bawang at saka yung sibuyas. Ayan. Then, haluin lang natin ng kaunti, ng bahagya. Ang next na yung ating pork. Yan. Ay, natalsikan pa. Yan, halu-haluin lang. Then, isasangkot siya natin siya dyan sa ating bawang sibuyas.
Guys, takloban muna natin at hayaan natin lumambot yung ating pork. So guys, inopen na po natin. Titingnan po natin kung ano, ay medyo medyo luto na po siya ng konti kasi medyo nag-iba na yung kulay. Then, hahaluin lang natin. Guys, na nga pala itong ating lulutuin adobo ay medyo iga ng konti yung sabaw. So yan guys, hintayin pa natin uli. Tatakloban uli natin. Hintayin lang uli natin pang maluto ng bahagya. Lalagay na po natin yung ating saging at saka yung ating patatas. Then, halu-haluin lang ulit. Ang next natin ilalagay naman yung ating toyo. Ang next natin ilalagay ay ang ating suka. Yan. And then yung ating sili. Then yung ating magic sarap. Yan. Sunod yung ating paminta. Ayan. Then, one cup of water. Yan. Then, tatakloban uli natin. Hayaan lang natin maluto yung ating pork ulit. Guys, silipin po natin kung ano nang itsura ng ating adobo. Guys, yan na po. Lumabo na yung aking cellphone. Wow! Luto na po siya guys. Maya-maya po ihahanguin na natin para tayo ay makakain na ng ating hapunan. Guys, yan po yung adobo na medyo iga po ng bahagya. Guys, yan na po yung ating final recipe ng ating adobong iga. So yan, yan na po yung ating adobo pork. So tapos na po siya at luto na po. So pwede na po tayong kumain guys. So dyan na po nagtatapos yung video natin for today. Salamat! Bye-bye!